Hello guys, good morning. For today's vlog guys, before ta magpakaon sa ato ang mga fur babies, ato sa ning panghugasan ng atong mga hugasonon kay oh daghag hugasonon guys ato ang mga kaldero ug unsa pa ni kalaha. Hugasan sa nato guys kay para malimpyo dire og dili guot ayha ko magpakaon og breakfast sa ako ang mga fur babies. O, di ba? La City naman day kapin guys. Uy, abi man ako og sayo pa dali gid sa oras uy. Ang oras da paspas kay mudagan muna ang adlaw pud paspas pud kaayo maabot ang katapusan. Dayon atong edad pud paspas pud kay magkataas na. Bahalag taas ang edad. Ay, mas maayo gyud ang taas ang edad guys. Pasalamat ta sa Ginoo kay gitagaan tag taas nga edad. Di ba? Ana. Ang akong tungtunganan sa akong mga glasses is ako ang gipangbrasan kay murag na anay mga hugaw o ning pilit ang kaning kuan sa kanang mga kape ba. Ito ang brasan para limpyo. Samot hindi ka kuan ang mga aircon ka dugay ka aon kay nagkuan pa ko aning kuan oh. Naon di para dali. Same as usual guys, ang ako ang trabaho everyday diri sa sulod sa balay. Morning time, pagmata, maglungag, pagkahuman, maglimpyo sa ihi sa kuang Persian, sa iyahang kuan, higdaanan, sa iyahang dulaanan. Ito man na siya dapat magdula sa mong TV guys. Mangihi pud siya dito ubos sa mong TV. Muna guys, kalas kaayo mi og trapo kay kuan. Abre ang katong palitanan namo guys og kaning san unsa to nga para iyang kalibangan og kaning ihian hotda naman gud mi abre na. Unya kay Lunes man karon mayunta og dili maabot akong katapol kay mulakaw ko mupalit ko, pero maabot akong katapol na di sa ko mupalit anto sa jud ko ani trapo. Kay wala man si Banana guys. Travel Manila, Friday pa tumuuli. Maintag maka uli sila og Tuesday pero mo og mo long travel gyud na sila guys, mouli gyud na sila Tuesday. Kay iyang boss mouli man gyud na og every Tuesday. May lang unta karon mouli kay ang iyang boss nag-text man gud to nga Monday to Friday daw sila didto, so baka sa Friday pa gito makauli.
Kaya ata gyud akong dudong oy, mura pud yang amahan si kuan. Si Boots. Kakiat. Guys. Alright guys, limpyo na siya. Nalimot man kog brush ani diay guys oy. Dapat day ani unta kay taga-adlaw gini ginabrasan kay taga-adlaw man ni gamit. Nalimtan ako nas babaw. Magkuha ra day ko anig kuan mga duha or upat kay para mo ray gamito namo ang uban. Ako ning hipuson. Kay daghan ra kay napagawas. Nya way gamit gawas og naay mga visitors usay namong gumi visitors daan ni guys. Nagamit ra siya nya wala man may visitor so taguan ang uban. Continue taghugas kay human nagbrush ang ato ang glass kuan unsa ni ngalan ani, limot ko. <coughs> Duha ra mi sa kong bana guys, pero among hugason murag daghan kaayo kay nagagamit ibutang dayon sa banggera, dili na gamitog balik kay sabna na pud. Bisag duha ra mi sa kong banana guys, mo naanad na pud mi ba nga yag magamit na ang baso, butang dayon sa banggera, di na ibalik sa kuan sa tuang butanganan og glasses. Mao na nga bisag kami ra daghan mig hugason. Kay mag-inom og herbal, magkape, maggatas, magtea, daghan jud kaayong baso magamit. Ito akong banana gabalon tog tea. Before siya ning lakaw ganina ako patong gibinuangan. Nasa ko ang isa ka video.
Akong gipasayaw-sayaw kajot, kajot. Ato ning hinisan atong kaldero kay ningkuan siya. Ning lagom siya jutay kay sa uling nako ni gikuan kay nagkuan ko sa herbal ang ning lagom jutay, so ato ang kuanan aning abo para mawala ang lagom, maputi siya. Samot yun kadugay kaon akong iro-ron kay naghinis-hinis pa ko sa kaldero. Alright guys, uy, nalimot ko naman dahil ko sa kuang tubangan. Nabisi ko og kuan sa kaldero guys, kaning hinis kay para iyag hipos. Limpyo kaayo siya, puti. Ana guys. Di ba guys? O puti na. Oh. Oh, gasinaw-sinaw na guys. Ang salubot niya ato ang kuanan ani kani o kiskisan na to sa uling. Na ana guys, o limpyo na. Ato ning kuan nagtubig, mo sinaw-sinaw na ni. Dayon dirita sa ato ang, uy, hugaw akong kamot. Minaw sa ta kay mahugaw ato ang kuan sa plato noog. Dirita sa ato ang luwag nga pang prito.
Yes, guys. Banana, guys. Mura gihapon, guys, guol nga lipay, guol. Kay di na po mi mag-ubag tulog, lipay. Kay travel na pod, mapun-an na pod ang grasya. Ana. Ito sige lang gud ah, paspas anang adlaw, paspas king oras. Pagka pila ka adlaw, Bernis na. Na. Ikaw, sige bitaw mig video call ko daw ana siya. Sige lang, agwantahon na lang nako. Sige bitaw pud tag video call. Oo. Oh. Karon bag-o ra mi na mag video call, guys, nga anak ko nga. Kadyot lang palangga kay mag-vlog sa akong ikatulo kay para daghan kong ma-upload sa akong YouTube. Ana. Sugot ra man ko siya, sige lang ga, ana. Amping daw ko. Ingon pud ko, ikaw mag-amping kay ikaw ang nasa gawas, ako nara ko sa balay. Uy, kay si banana eh. Kaundangon na ba kay na akong banana, guys, ay. Ako lang gipugngan kay sige pa mo sila travel gud, sayang ang travel ba. Busy kay sila karon sa mga barangay kay kuan man kaning exit nila dayon mag audit sa mga kuan ana ba. Manang busy kay sila ron. Sayang paundangon kay daghan kaayo og wawart ron. Busy niya duol pa jud eleksyon na. Una nga dito sila mga tulog gadali-dali. Gadali-dali sila sa ilang trabaho. Yang mga kauban. Kay kana ako ang banana, guys. Driver na siya, guys, sa COA. Una nga busy kay na siya kanunay. Iyang amo kay auditor. Nagpasalamat pud mi, guys, kay nakasulod siya diha sa COA. <clears throat> Unya sayang ba undangon, di ba ka basta-basta makasulod diha sa COA. Lisod kaya isulod diha. Nya iyang undangan sayang. Kay <clears throat> ang among plano, guys, ang among pakuanon iyang amigo ang ipapulis sa iyahan niya. Ang problema og mosugot iyang amo mohawa siya. Nga plangga man na siyang amo. Nanggid siya nako. Kunya na eh. Kay sayang pa ang mga travel. <clears throat> Motuor man na siya nako, guys. Ug unsay desisyon nako mo. Okay ra man na siya. Wa man na siya problema. Di pa man ko gusto, so di sa siya mohawa. <clears throat> And surprise. Ay, magpasans man ta ko Ginoo, pero unya na lang kay nagkuan pa man diay ko, nag vlog pa ko. Naka-copyright na pud ta, guys, violation para ba na ko nahurot og kuan akong mga violation kaning erase. Ang uban akong violation, guys, na erase na nako, nimbalik na akong ubang mga ads. Katong wala pa nako na erase, guys, ang mga kuan walay ads. Ginoo ko kay tungod sa violation akong Facebook account, akong Facebook page po, do tapos sunsoon po, pero na nakuha na nako, na erase na akong uban. Imbis nga mag-earnings na, mawala ang earn mo din ang ubang mga vlogger, guys, nga mangundang kay tungod ana bitaw. Imbis na nay earning, dayon mo kalit og ka violation, mawala ang earning mo na nga daghan nangundang mga vlogger karon, guys, ay nga kanang pareha nako, pila na ko ka bulan nag-vlog. Ana siguro ko sa ibutang na tog 6 ka bulan ako nag-vlog. Kasurindirin, magkasundiron ko, guys, pero dili na lang, ipadayon na lang kay nasugdan man, bahala na ng mga violation diha. Mas more ug naa ko'y mga violation, guys, mas more ko nga mo active sa kuang pag-vlog. Bahala na mga basher diha, mas more basher nga mga maot og mga comment, mas musamot ko og vlog. Ma'am, nindot ng mga basher, guys, kay mo, diha mo ang mga kuan na to, mga comment ba diha mag naman po'y mulaban na to ana, guys, nakaila na to maay mulaban. O di diha magkataas atong comment, so diha ta mo action og kasikat. Ah, ay no. So mo na nga ako dili jud ko muundang bisag unsaon, bisan pag unsa ng mga violation diha, unsa ng mga komento diha. Malipay kog na mga komento nga mga negative, malipay pud kog na mga komento nga positive kay diha ang ato ang mga successful magsugod ka ng mga inana sa mga followers. Ah. Ilang antos lang sa gudtaan ato ang mga violation kay ma kuan ra na, mawala ra na, mawagtang ra na. O puti na kay kaldero, guys. O ga kumukuti-kutitap na, guys. O di ba? Muna di ko mag-uol, guys, nga mga lagom ni ako ang kaldero sa uling kay ako ara man yung panghinisan og balik o. Taklob kumukuti-kutitap o di ba? Na. Dili na kuan ang lubot, lagom. Sama sa lubot sa kuan. Sama sa nawong di ay lagom.
Di na baga ang kuan kalagom sa kaldero sa sama sa nawong ana da ito. Hindi man na. Mao ni akong trabaho, guys. Every day gyud na, guys. Every day gyud na siya. Di na katingalahan every day. When I wake up, ang atubangon, ang gas range, rice cooker. Every morning I wake up, mao na akong atubangon. Rice cooker, banggira, lamisa, o mao na akong atubangon every morning. Pag mata gyud nako, guys, akong unahon is rice cooker. Magkilis ako daan ana, guys, ayha ko mag limpyo sa kuan sa kong iring kay lisod pud maglimpyo ta daag ihi sa iring, ayha ta magkilis na. Tuugaw. Mao na magkilis ko daan ayha ko maglimpyo sa kuan sa kong iring. Pagkahuman akong kilis, limpyo ko sa kuan sa kong iring dito sa gawas, mag kuan ko sa kuan sa kong mga iro ko dito, hino kanang hugaw sa kong mga iro. Dayon si Banana matulog pa man na ana iyang mata nako kay una man jud ko mumata niya kay mag-prepare ko sa iyang mga pagkaon. Ana. Pagkahuman, pag mata si Banana, igo-igo pud mahuman ko tanan-tanan sa mga kuan sa iring ug iro. Mag-init na dayon kog tubig, guys. Dayon iyang tambal nga herbal, ako ano dayon ang humulag ini tubig kay para iyag kana man gud siya, guys, mainom na siya serpentina pag humana niya og kaon kay ang serpentina, guys, isog na sa tiyan. Ang serpentina mukutkot sa tiyan kay kuan man gud na, pait kaayo ba. Una nga moinom na siya serpentina pag human gyud niya kaon kanang naa sulod iyang tiyan. Kung sa bayabas wala pa'y sulod, moinom na siya. Ako po na siya ginapainom og bayabas kay manigarilyo man na, guys, ang tilaok, guys, mapilot sa sigarilyo. Anang painom na ko na siya bayabas kay number 1 po na ang bayabas, tambal sa ato ang kuan lungs, ang tilaok.
Ana. Mana ta sa banggira. Proceed ta sa lamisa. Mangrapo kog lamisa. Ang ato ang suga against kaayo. Ana. Here we stand. Here we are. Lifting our hands to you. Here we are. Ministry for all you do. Answer prayer. Dong ay dagol sa akong dagol nayayay. 'Cause you are here, unanswered prayer. Manatag panarapog lamisa, guys. Trapuan sa nako ang katong stante namo sa among TV, guys, kay nalimtan akong trapo ganina, nalimot. Limtano naman kay kung dako ani eh. Nao istante sa. Hoy! Ano man na? Pistol ning bata. To karon madukol ta karon. Buang ha. Uy, sus guys, nahulog ang kuan.
Alright guys, atong istante na. Kuan na. Pagpuyo, dadang. La, unsa na oras, wala pa may kaon. La, alas 8 na. Pakanon na nako sila, guys. Uy, luoya pus kong mga anak pa man ni kaon. Na, mo lagi ni kanang masangit tag unsa atong trabahoon, malimtan nagpakaon atong mga anak. Unsa na oras, alas 8 na. Hapit. 10 minutes na lang, guys, para alas 8. Kanon na nako sila, oy, luoya oy, nalimtan. Akong person, ako sa prisuhon. Silay! Wakwak, dali na, magkaon na wak. Dali na, wakwak. Wala ka, di ka naman po ni Dudo. Dodong gamay! Dagang hilabot ba? Gara ka karon na. Sungugan jud kay ni akong dudong gamay, guys. Uy. Uy, 23 minutes man din, dali ara uy. So diri ra tataman, guys, kay mag-prepare po kog pagkaon sa akong mga anak-anakin, guys. Ug salamat guys sa tanan ninyong suporta. Thank you, thank you, thank you sa pag-follow, like and share sa akong mga videos ug pag subscribe sa akong YouTube channel. Bye everyone. Amping tang tanan. God bless. I love you all.